Isang masarap na ulam sa tag-ulan ang uh, hipon at ang uh, pusit adobo. Ito po yung uh, hipon po, nilagyan po namin ng uh, garlic butter po mga boss. Yan po. Dahil tag-ulan po, ito po ang uh, naisip namin uh, iluto po ngayon mga boss. Garlic butter po na hipon. Yan po. At syempre hindi po mawawala dyan yung uh, vitamins po. Nilagyan ko na rin ng uh, sili dahil may ekstrang sili. Yan po mga boss. Lagyan mo, lagyan ko muna ng tubig mga boss. Yan. Sarap. At ito na po mga boss ang uh, unang tagay para sa tagumpay mga boss dahil uh, lagi na lang umuulan dahil sa mga bagyo po. Ito po, unang shot. Ah! Grabe, gumuguhit po yung uh, emperador. Nalalamunan po mga boss, pero hindi bali, uh, masarap naman itong uh, pulutan. Yan po, pangalawang tagay na po mga boss. Nilagyan ko na po. At pulutan muna ako mga boss. Ang kilo po ng hipon sa Farmers Market Cubao, uh, three fifty po. Good size na po yan, three fifty isang kilo po mga boss. Ang hipon. At may niluluto pa akong uh, adobong pusit mga boss. Yun po. Ang uh, hipon na may garlic butter mga boss. Masarap na pulutan at uh, ulam sa tag-ulan. At titignan ko rin po yung uh, niluluto ko pang uh, adobong pusit mga boss. At ito na nga po, kumukulo na po yung uh, adobong pusit. Yan, masarap din na ulam at pulutan sa tag-ulan mga boss. Yan. Medyo matigas po. Papalambutin ko na lang mga boss. Ayan po, at maraming maraming salamat mga boss sa panonood. Pangatlong uh, tagay na po mga boss. Yan, medyo nakakahilo na mga boss. Yan po. Dahil uh, malamig po ang panahon. Kailangan po ng uh, tagay ng kaunti mga boss. Yan po. Maraming salamat po sa panonood.